Good morning! Good morning mga palangga. Ayan, nakita niyo yung drum namin. Binibenta po yan mga palangga. Pwedeng gamitin yan sa lagay ng tubig kasi malinis yung loob niyan. Inalisan niya ng alcohol. Then may takip yan. Pwedeng yan tanggalan niya. Pwede din gamitin yan sa paggawa kayo ng CR. Yan. Marami yan. Nasa bungad pa nga po yung iba. Ito, magpaano tayo ng baboy. Papaliguan natin yung baboy mga ga. Kasi kailangan nilang maligo. Meron pala akong alagang baboy dito mga ga. Ano na to, dalawa. Dalawa dito sa kabila. Yan yung isa naming bunso. Yun ang anak kasi yung baboy namin. Meron siyang pang-onseng anak. Ganito yung kaliit. Parang sinasabi nilang ano. Parang hinipos yung bunso sa lahat. Ayan. Kaya buti naman nabuhay siya kasi yung ibang mga baboy namamatay, hindi na nakaka-survive. Siya naman nakaka-survive naman kahit siya yung pinakamaliit sa lahat. Kaya inalagaan ko pa rin siya. Kahit maliit. Paliguan muna natin sila. Kasi check natin yung tubig. Kasi kailangan ng tubig nila eh. Konti na lang yung tubig niya. Ganyan lang yung lagay ng tubig namin sa baboy ka. Gawa lang yan ni Rani. Konti na lang pala yung tubig. Ang liit ng baboy ko. Ayan mga kasama niya eh, yung mga kapatid niya yan eh, malaki na yan oh. Tapos eto lang siya. Diba? Siya yung pinaka-baby sa lahat. Pero ang nakakatuwa lang kasi masigla naman siya eh. Yun nga lang, maliit nga lang talaga. Kailangan punuin natin to bago natin lumipat sa kabila. Kasi meron din ako isang baboy doon. Ay, dalawa. Tatlo na pala sila. So, puno na. Paliguan muna natin itong maliit. Yan. Kailangan malagi silang malinis para hindi mabaho. Patay natin yung gripo. Nakakapagod yung umaga pero nakakatulong sa katawan kasi nakakalakas.
Nakakadagdag ng ano, lakas. Parang masigla ka palagi kapag mahilig ka magkikilos sa umaga. Flex ko lang pala yun. Ang daming bunga ng aking kalamansi o palanggang oh. May harvestin na naman ako. Ganyan ang aking ano dito. Ang aking buhay. Ayoko ng buhay na mga sosyal. Gusto ko parang akong tumira pa rin sa probinsya. Parang gusto ko yung marami akong tanim. Kasi gusto ko yung pag kailangan mo ang mga gulay, hindi ka na mahirapang maghanap ko din nandyan lang, di ba? Ito pala yung baboy kong dalawa. Ay, tatlo pala to. Ayan. Paliguan natin sila. Kasi yung dalawa kanina napaliguan na natin. Mga 9, yan, pinapaliguan ko sila. Actually, pinag-aralan namin mag-alaga ng baboy. Meron kaming inahin. Isa kaya lang, pinatay ko kasi hindi na siya nag-anak. Pinatay na namin. Ayaw niya na, pinakastahan ko na. Ayaw pa rin niyang magbuntis. Kaya inano ko na lang. Yun, ginamit naman namin yun sa aming kantin. Kaya hindi naman siya lugi. Okay na. Paliguan na natin sila para pwede na yan. May mga tanim kami ritong mangga. Ayan. Balik ulit tayo sa ating isang hanap buhay. PM lang kayo mga langga kung gusto niyo ng drum sa mga malalapit lang dito sa lugar namin. Meron kaming available na drum sa mga gumagawa ng CR. Kung magpagawa, mas maganda yun. Ito pa pala yung drum. Ayan. Hindi siya langis. Wala po yung langis mga ga. Nilagyan niya ng alcohol. Teka lang, ano muna natin yung tao. Balik to, ano na ulit tayo. So, uli natin ang ating gamit. Bibigay tayo ng tulong. Hinihingal ako. Kakahingal. Balik-balik.
Pero Roger, magkano ang ano mo? Pero Roger, may balance ka pa naman sa 100, sabi ni Rani.
Oo.
Ano gagawin? Lasing ka na naman?
Hindi, ano ba? Wala.
Ikaw, lagi ka raw lasing ha. May nagsumbong sa akin.
Gabi lang, ano lang.
Tigil-tigilan mo na yung pagkakalasing mo, Roger ha.
Sabado lang yun. Domingo yun. Hindi namin ng mga ano, yung
Yung Sabado, yung mga kasama mo sa kabila, lumabas, ikaw hindi. Lasing ka raw. Anong nangyari sa'yo, Roger? Oh, Diyos ko, Roger. Ikaw eh, mahal, mahal mo pa buhay mo. Bawas-bawas ka sa ganong mga bisyo mo. Kung masyado sa alak. Naku, naku. Yung si Sunny. Ah, putik mo. Ah, bakit? May ano ka? Wala ka ng gasolina na.
Ubos na nga, hindi na lang eh.
Tignan-tignan mo, baka matuyuan yan, ha?
Lima. Bawat sa 100.
Oo, tsaka yung pang ano. Abang naman tayo ng mga nagbebenta. Walang tao dito. Ayan yung aming labas. Morning! Good morning!